Kahit nagba-viral ito, million of views, 100,000 of views, napapanood ng halos lahat ng tao sa buong Pilipinas, including Highway Patrol Group, Philippine National Police, Land Transportation Office, ay hindi sila nagkakakaso at hindi sila napapatawag ng LTO. Ito pa masama, mga boss, no? Wala akong galit sa inyo, no, mga idol. Magandang hapon, mga kapatid, nandito na naman tayo para sa ating informative content sa mga hindi nakakaalam kung ilan ang top speed dapat ng isang motor, big bike man ito or small CC bike. Ayon sa Republic Act 4136, mga kapatid, ang max speed ng isang motorcycle, okay, dalawa gulong, big bike, small CC bike ay 80 kph per hour. 80 kph lang pala. Pero bakit napakadaming motovlogger, 100,000 of followers, million of followers, na kung gumagawa sila ng content ay first gear 130 kph per hour?
So ayan guys, testingin natin tong ZX-10R na 2023. Primera tayo. Tara, tawin natin nga.
Bakit kahit nagba-viral ito, million of views, 100,000 of views, napapanood ng halos lahat ng tao sa buong Pilipinas, including Highway Patrol Group, Philippine National Police, Land Transportation Office, ay hindi sila nagkakakaso at hindi sila napapatawag ng LTO at hindi sila tanggalan ng lisensya? Only in the Philippines. Gawin mo yan sa ibang bansa. I-record mo yung takbo mo, i-post mo, may kalalagyan ka. Pero bakit? Sad to say, bakit dito sa Pilipinas, nagba-viral na, million of views na, hindi pa rin siya napaparusahan? Ito pa masama, mga boss, no? Wala akong galit sa inyo, no, mga idol. Ang sinasabi ko lang ay yung nilalaman ng Republic Act 4136 na bawal ang overspeeding or takbo ng motor na lalampas sa 80 kph per hour. Bawal. Kasi ito pa yung masama dyan eh. Iniidolo tayo ng kabataan.
Siyempre, gagayahin ka. Speed eh. Kahit ako naman eh. Speed. Addict din ako sa speed eh. Diba? Gagayahin ka ng mga rider na hilaw sa kaalaman. Yung kanilang motor, small CC. Yung kanilang motor, small CC bike. Yung kanilang gulong, pang araw-araw na gulong. Diba? So, gagayahin ka. Gagayahin ka, idolo ka eh. Dito na po nagkakaroon ng disgrasya. Sabi nga, speed kills. Ha? Ngayon mga kapatid, why not mga idol? Why not? Sa racetrack tayo. Kahit isagad natin yung speed, lakas ng ating big bike. Goods lang, nasa racetrack tayo. Wala tayong ibang madadamay. Diba? Masaya pa. Talaga namang maisasagad mo yung skills. Ngayon mga kapatid, shoutout na rin, no? Philippine National Police, Highway Patrol Group, Land Transportation Office, mga sir, mga boss amo. Wala ba tayong kakayahan? Wala ba sa mandato natin na dapat tong mga ganitong gawain ay napaparusahan? Ay napapatawag para hindi pa marisan at hindi pagmulan ng napakalalang aksidente sa pampublikong daanan? Kung gusto nyong matuto, follow nyo si Gyro.